Sa panahong nasa bingit ng pagkalipol ang sekta, isang babae ang dumaan sa matinding paghihirap upang hanapin ang nagtatag na patriarch na nag-iisa ng isang daang libong taon. Nang marinig ng patriarch na ang sektang itinayo niya ng sarili niyang mga kamay ay halos nawasak ng isang pangatlong rate na maliit na sekta, labis siyang nagalit kaya't inihagis niya ang isang maliit na kordero sa babae at inutusan itong tulungan siyang puksain ang lahat ng mga kaaway. Sino ang mag-aakala na ang ordinaryong maliit na korderong ito ay sa katunayan isang King Realm na demonyo, na pumatay sa kalahati ng kaaway na sekta sa isang simpleng pagbahing? Gayunpaman, ang ganitong uri ng demonyo ay ang pinakamahinang isa lamang sa libu-libong mga demonyo sa ilalim ng utos ng Patriarch. Lumabas na ang Patriarch ay napadpad sa pantasyang kontinenteng ito na mayroong isang sistema, at sa gabay ng sistema, mabilis niyang naitatag ang sarili niyang dinastiya ng sekta at naitayo ang kanyang impluwensya sa buong Hongmeng Continent. Sa tulong ng sistema, patuloy na bumuti ang kanyang antas ng paglilinang, at sa lalong madaling panahon ay naging pinakamalakas siya sa Hongmeng Continent. Upang patuloy na mapabuti ang kanyang lakas, nagpasya ang Patriarch na pumunta sa isang mas mataas na antas na kontinente upang magtatag ng isang sekta. Ngunit bago siya umalis, biglang nag-crash ang panel ng sistema, at ang Patriarch ay nakulong sa Hongmeng at hindi na nagkaroon ng pagkakataong makatagos muli sa kanyang antas ng paglilinang. Naniwala ang Patriarch na ang hindi makatagos ay nangangahulugang mayroong mas malakas na tao kaysa sa kanya sa mundo, at ang kanyang posisyon ay hindi matatag. Kung ang kanyang posisyon ay hindi matatag, hindi siya makapagpapahinga at maging isang tamad na tao. Simula noon, nag-alala siya araw-araw na mayroong mas malakas na tao mula sa ibang mga kontinente na darating upang patayin siya. Bagaman binigyan siya ng sistema ng hindi mabilang na beses na paalala na siya ay hindi matatalo, nagpasya pa rin siyang magtago sa pinakamapanganib at liblib na lugar sa Nine Deaths and One Life Realm. Ito ay nagpatuloy sa loob ng isang daang libong taon. Ngayon, sa nalalapit na pagkalipol ng sekta, si Luo Qingchen ay nahalal bilang bagong sect master. Bago namatay ang lumang sect master, sinabi niya kay maliit na Luo na ang Patriarch ay nag-iwan ng isang token para sa sekta bago siya nag-isa. Sinabi niya na kung ang sekta ay nasa krisis na nagbabanta sa buhay, maaari niyang dalhin ang token na ito upang hanapin ang Patriarch at dapat niya itong hanapin bago masira ang proteksyon ng sekta. Hindi naglakas loob si Luo Qingchen na magpabaya at agad na pumunta sa Nine Deaths and One Life Realm. Ang mga paghihirap sa daan ay lihim na nagpasimuno kay Luo Qingchen na mag-isip.
Sampung libong taon na ang lumipas. Buhay pa ba talaga ang Patriarch? Sa sandali ng kawalan ng pag-asa, isang napakalaking manok ang biglang lumapag sa harap niya. Maingat na tiningnan ni Luo Qingchen at nakita niyang ito ay ang dambuhala at kumakain ng tao na Purple Netherworld Sparrow. Ang ganitong uri ng mataas na antas ng halimaw, kahit na ang buong Divine Sword Sect ay dumating, ay hindi pa rin makakatakas sa pagiging kinain. Napaluhod si Luo Qingchen sa kawalan ng pag-asa. Talaga bang dumating na sa katapusan ang kapalaran ng aking Forget Immortal Sect? Nahihiya akong hindi ko natapos ang misyon at nabigo ang aking sekta. Ngunit sino ang mag-aakala na sa susunod na sandali, ipagpapagaypay ng Purple Netherworld Sparrow ang mga pakpak nito at kargahin siya sa likod nito, lumilipad patungo sa pinakamalalim na bahagi ng sikretong kaharian. Tulala si Luo Qingchen, nag-iisip, nananaginip ba ako? Paano papayagan ng isang halimaw na tulad nito ang isang tao na sumakay sa likod nito? Ngunit, bago pa siya makabangon mula sa kanyang pagkabigla, naihatid na siya ng Purple Netherworld Sparrow sa isang palasyo, inilapag siya, at yumukod sa kanya, magalang na sinasabi, "Master, tapos na ang misyon." Pagkatapos, isang lalaking may puting buhok ang dahan-daang lumabas sa palasyo. "Umalis ka," sabi niya. Agad na nagulat si Luo Qingchen, nagtataka kung sino ang taong ito na kahit ang Purple Netherworld Sparrow ay yumukod. Agad na yumukod si Luo Qingchen upang magpakita ng respeto. Habang tulala pa rin siya, biglang lumutang ang kanyang life-saving token mula sa kanyang dibdib, at pagkatapos ay lumipad ng direkta sa lalaki. Sa pagkakita nito, apurahang sumigaw si Luo Qingchen, "Iyan ang life-saving token ng aking sekta. Bakit mo ito kinuha?" Malamig na sumagot ang lalaki, "Ito ay pag-aari palagi ni Patriarch Chen Zuan. Bakit ko pa kailangan itong nakawin?" Hindi makapaniwala si Luo Qingchen. Maaari bang siya ang nagtatag ng aking Forget Immortal Sect, si Patriarch Chen Zuan? Agad na lumuhad si Luo Qingchen ng desperado, nagmamakaawa kay Patriarch Chen na lumabas at iligtas ang kanilang sekta. Matapos maunawaan ang buong pangyayari, biglang nagbago ang kanyang ekspresyon. Ang aking marangal na Forget Immortal Sect ay nawasak lamang ng isang half-step Divine Realm na basura. Isandaang libong taon pa lang ang lumipas, at ang kapangyarihan na aking itinatag ay bumagsak ng ganito. Kailan ko naranasan ang ganitong pagkabigo bilang isang traveler? Hay nako, pupunta na lang ako at pupuksain sila sa isang palad. Noon, lumabas ang isang dialogue box sa harap ng mata ng Patriarch.
Ang sect system ay na-activate. Ang sistema ay na-reboot bilang isang branching system. Bagong misyon ang inilabas, daanan ang anim na pagsubok bago tumungo sa susunod na kontinente. Agad na nagulat ang Patriarch. Isang daang libong taon na ang lumipas. Alam mo ba kung paano ko ginugol ang sampung taon na ito? System, o system, sa wakas ay nagpakita ka muli. Ang unang pagsubok, iligtas ang sekta. Ngunit ang kinakailangan ay hindi ako direktang kumilos. Luhaang tinanggap ng Patriarch ang gawain. Sa wakas, maaari na akong magpatuloy sa paglikha ng isang bagong kontinente. Pagkatapos ay kinuha niya ang mga kamay ng junior disciple na si Little Luo na may ngiting nakakaloko. Bagaman ako, ang Patriarch, ay napakalakas, dapat akong umasa sa iyo upang palakasin ang ating sekta. Ang usapin ng sekta ay kayo lamang ang makakaresolba. Inisip ng Patriarch na kinakailangan ng sistema na hindi siya kumilos, ngunit upang makumplito ang gawain, dapat din siyang tumulong. Mayroong Heavenly Sword Battle Garb ang Divine Sword Sect, tama. Sumunod ka sa akin at pumili ng ilang damit. Noon, sa isang pitik ng kanyang mga daliri, agad silang nakarating sa ibang espasyo. Dahan-daang napasigaw ang Patriarch habang apat na set ng battle garbs ang lumitaw sa harap ng kanyang mga mata. Agad na natulala si Luo Qingchen. Ang tinatawag na mga damit ng Patriarch ay sa katunayan mga battle garbs ng apat na elemento, hangin, apoy, tubig, at lupa. Pumili ng anuman sa mga ito, at lahat sila ay madaling talunin ang Heavenly Sword Battle Garb ng Divine Sword Sect. Itinuro ni Luo Qingchen ang Fire Element Battle Garb. Gusto ko ito. Sino ang mag-aakala na sisipain ng Patriarch ang apat na set ng Battle Garb sa mga piraso sa isang paa? Napakapangit. Dali, kumuha ka ng bagong batch, kahit man lang iyong mga nakikita sa Paris Fashion Week. Sumunod, isang set ng purple na battle garb ang nakakuha ng pansin ni Luo Qingchen. Ito ang pre-Heavenly Poison Battle Garb, na sinasabing isinuot ng isang Poison Shearer upang iligtas ang kanyang ina at talunin ang Heavenly Shearer sa sarili niyang kapangyarihan, sampung libong taon na ang nakalipas. Sa puntong ito, naisip na ni Luo Qingchen ang kanyang sarili na suot ito at ang nakamamanghang eksena na malilikha nito. Patriarch, ito, sabi niya. Ngunit sa susunod na sandali, sinampal ito ng Patriarch sa mga piraso. Ang mga babae ay hindi dapat magsuot ng anumang masyadong mapaghimagsik, sabi niya.
Pagkatapos ay dumating ang Thunder Infinite Battle Garb. Hindi, masyadong garish ang kulay, The Stellar Sea Battle Garb. Masyadong badoy ang pangalan, The Primordial Immortal Battle Garb. Hindi, ayaw ng aso ko. Sa bawat pagsabog, nawasak ang depensang mental ni Luo Qingchen. Nagpipili ba ito ng damit para sa akin, o sumisira ng mga kayamanan? Tanong niya. Pagkatapos, niyakap niya ang hita ng Patriarch at sinabing, huwag mong sirain. Kunin na lang natin ito. Tiningnan ng Patriarch ang madugong battle garb sa kanyang kamay at sinabing, ito ang Sun God Battle Garb. Kung makakaisa ka ng perpekto dito, hindi ka mamamatay hanggat may apoy. Ikaw din ay isang fire attribute. Maaari itong ituring na tadhana na pinili mo ito. Sa tulong ng Patriarch, mabilis na nakipag-isa si Luo Qingchen sa battle garb. Sa battle garb na ito, hindi na dapat problema ang harapin ng Divine Sword Sect. Pagkatapos ay naghanda si Luo Qingchen na bumalik upang iligtas ang sekta. Sa sandaling ito, pinigilan siya ng Patriarch at sinabing mayroong mahalagang bagay na dapat niyang gawin. Pagkarinig nito, puno ng pananabik ang mukha ni Luo Qingchen. Seryoso ang mukha ng Patriarch habang tinatanong siya, marunong ka bang magluto? Pagkarinig nito, sandaling natigilan si Luo Qingchen. Hindi lang iyon, ngunit pinasuot din siya ng Patriarch ng damit ng katulong at pinagluto ng isang mesa ng mga ulam. Puno ng hiya ang mukha ni Luo Qingchen, ngunit sa oras na ito, nasa gulo ang sekta, at wala siyang oras upang kumain kasama ang Patriarch. Sino ang mag-aakala na hindi alintana ng Patriarch at direkta siyang sinaksakan ng isang malaking piraso ng karne sa kanyang bibig? Nang dumating ang karne sa kanyang bibig, napagtanto ni Luo Qingchen na hindi ito ordinaryong karne, kundi sa halip ay sagradong kirin meat. Isang sipsip lang nito ay sapat na upang kumalat ang kanyang spiritual power sa buong katawan niya. Ayon sa alamat, libo-libong taon na ang nakalipas, nang ang ina ng demonic cultivator ay kritikal na may sakit, siya, na nasa tuktok ng kanyang paglilinang, ay gustong manggaso ng kirin upang iligtas ang kanyang ina. Gayunpaman, hindi lamang siya nabigo sa paghuli ng kirin kundi napilitan din siyang magtanghal ng stand-up comedy sa loob ng tatlong taon bago siya pakawalan ng kirin. Ipinapakita nito kung gaano kapresyoso ang kirin. Habang nasa ecstasy pa si Luo Qingchen, inakala ng Patriarch na siya ay nabibitin at ibinuhos ang isang palayok ng tubig sa kanyang lalamunan. Ngunit paano ito magiging ordinaryong tubig? Ito ay malinaw na Jade Spring Divine Brew, at ito ay isang buong baso. Tingnan mo, kahit ang pagkakaroon ng isang patak ng Jade Spring Divine Brew ay isang luho para sa kasalukuyang Forget Immortal Sect. Nagulat at nagpasalamat si Luo Qingchen, mabilis na yumukod upang ipahayag ang kanyang pasasalamat.
Casual na sinabi ng Patriarch, hindi na kailangan magalang. Mayroon pa akong lawa ng Jade Spring Divine Brew. Nagulat muli si Luo Qingchen. Ito ba ang kamaharlikaan ng Patriarch ng sekta? Biglang kumulog, at alam ni Luo Qingchen na matagumpay siyang nakatago sa Quenched Bone Realm. Sa sandaling ito, nag-prompt ang system panel ng Patriarch na nakumpleto na ang gawain ng pagpapalawak ng sekta, at mayroong gantimpala na sampung libong taon ng kapangyarihan para sa host. Sa malakas na kulog, matagumpay na nakatago si Patriarch Chen Xuan sa ikalawang ranggo ng Emperor Realm. Isang daang libong taon na ang nakalipas, at sa wakas ay nakagawa siya ng isa pang pagtagos. Mula ngayon, lihim siyang tutulong sa kanyang mga junior habang nagsusumikap na i-upgrade ang kanyang sarili. Agad na naghanda si Luo Qingchen na magpasalamat at bumalik upang iligtas ang sekta. Sa sandaling ito, itinuro ng Patriarch ang malaking dugong araw sa langit at tumawa. Tingnan mo ang araw na ito, huwag kang mag-alala, magsana ulit tayo. Sa sana, labis na natutuwa ang Patriarch, habang nahihiya si Luo Qingchen. Sa pagkakita nito, diretsa ang sinabi ng Patriarch, o kaya, sasabihin ko sa iyo ang isang nursery rhyme upang ilihis ang iyong atensyon. Ang positibong kwentong ito ay tinatawag na, Master and Disciple Living Together. Habang nagsasalita ang Patriarch, biglang napagtanto ni Luo Qingchen na unti-unting namumuo ang singaw sa paligid niya. Lumabas na ipinapadala ng Patriarch ang spiritual energy sa kanya, at bagaman ang nursery rhyme ay tila magaan, naglalaman ito ng maalamat na imperial level technique, ang Skyfire Burning Heaven Secret. Dapat mong malaman na ang mga antas ng teknik ay nahahati sa dilaw, misteryoso, makalupa, makalangit, at imperial, at kahit ang pinakamalakas na karibal, ang Divine Sword Sect, ay nasa antas lamang ng makalupa. Ngunit ngayon ay itinuturo ng Patriarch sa kanya ang pinakamataas na antas ng imperial na teknik. Hindi binaigo ni Luo Qingchen ang mabuting layunin ng Patriarch. Pagkatapos ay sinabi ng Patriarch sa sistema, kumakain lang ako at nagkukwento sa aking junior, labag ba iyon sa patakaran? Hindi nakapagsalita ang sistema. Kinabukasan, habang naghahanda si Luo Qingchen na magpaalam pagkatapos makatago sa Nourish Spirit Realm, biglang kinuha ng Patriarch ang isang maliit na guya, sinasabing maaari itong ihawin at kainin sa daan kung siya ay magutom. Sa pagkakita kay maliit na Luo na nagdadala ng napakaraming lokal na delicacy, hangga't hindi siya nakakakita ng anumang kakaiba, sapat na ang mga ito upang harapin ang Divine Sword Sect, na hindi kalaban ng makapangyarihang Forget Immortal Sect. Sa sandaling ito, ang Protective Sect Array ng Forget Immortal Sect ay tuluyan ng nabasag.
Ang Forget Immortal Sect ay ganap na walang kakayahang lumaban. Biglang, isang boses ang narinig mula sa itaas, "Junior Brothers and Sisters, bakit kayo napakatigas ng ulo? Ang isang mabuting ibon ay pumipili ng isang mabuting puno na pwedeng pugaran. Bakit hindi kayo sumali sa dakilang Divine Sword Sect tulad ko?" Pagkarinig nito, ang lahat ng miyembro ng Forget Immortal Sect ay labis na nagalit. Tinawag nila si Ye Chen na isang traidor sa sekta, isang basura na nagtaksil sa kanila, at ang senior brother ng sekta na aktwal na lumipat sa kaaway. Gayunpaman, nanatiling kalmado si Ye Chen at sinabing, "Sige, patayin silang lahat." Biglang, nagkaroon ng malakas na ingay. Rebelde, sa tingin mo ba ay wala nang natitira sa Forget Immortal Sect? Nag-aalala ang mga disipulo. Hindi pa gumagaling ang mga sugat ni Older Luo, ngunit hindi siya makapag-isip ng labis sa sandaling ito. Nahaharap sa rebeldeng ito na siya mismo ang nagturo, sinabi ni Older Lu na kung gusto niyang saktan ang kanyang sekta, kailangan niyang lakaran ang kanyang sariling bangkay. Pagkatapos, sinunog niya ang kanyang natitirang buhay at sinuntok ng huling beses, nanunumpa na personal niyang wawasakin ang rebeldeng ito. Gayunpaman, habang malapit na niyang matamaan si Ye Chen, biglang lumitaw ang top disciple ng Divine Sword Sect, si Sword Maniac, at hinarangan ang suntok. Sapat siyang malakas upang makipagkumpetensya sa mga matatanda at siya ang pinakamakapangyarihang puwersa ng Divine Sword Sect. Alam ni Older Lu na nasa matinding kaguluhan ang sekta ngayon. Nahaharap sa pag-atake ni Sword Maniac, si Older Lu, na malubhang nasugatan na, ay walang pagkakataong ipagtanggol ang kanyang sarili at mabilis na nasipa sa lupa. Labis ang kalungkutan ni Older Lu. Si Sect Master Luo ay pumunta sa realm ng buhay at kamatayan, at ngayon siya ang huling puwersa ng sekta. Kung hindi siya makakapanatili hanggang sa pagbalik ni Sect Master Luo, malamang nababagsak ang Forget Immortal Sect. Sa sandaling ito, naghahanda si Ye Chen na gamitin ang bangkay ng kanyang master bilang merito sa paglipat sa Divine Sword Sect. Habang malapit nang tumusok ang espada ni Ye Chen kay Older Lu, isang nakakasilaw na liwanag ng espada ang biglang kumislap sa malayo. Agad pagkatapos, nagkaroon ng malakas na putok, at si Ye Chen ay agad na naitulak pabalik sa isang malaking haligi, tila walang buhay pagkatapos ng pagbagsak. Tulala si Older Lu, talaga bang pinatay siya ng isang suntok na iyon?
Isang boses ang narinig mula sa malayo, ang Divine Sword Sect, na isang maliit na kasapi lamang ng aking Forget Immortal Sect isandaang libong taon na ang nakalipas, ngayon ay naglakas loob na bulihin ang iyong master. Habang dahan-daang lumapat sa lupa ang isang pares ng magagandang binti, ang dumating ay walang iba kundi si Luo Qingchen, na dumating sa tamang oras, at sa tabi niya ay isang galit na maliit na guya. Nagulat si Older Luo, bumalik na ba ang Patriarch mula sa Nine Deaths and One Life Realm? Binalik mo ba ang Patriarch? Tanong niya. Ngumiti si Luo Qingchen at sinabing, nahanap ko ang Patriarch, ngunit ayaw niyang lumabas sa paglilibang at sinabing dapat tayong magsikap sa sarili. Sa puntong ito, humakbang si Sword Maniac at sinabing, upang makabalik ng buhay mula sa Nine Deaths and One Life Realm, dapat kang magkaroon ng ilang kakayahan. Minsan akong pumunta doon noong bata pa ako at walang takot, at halos mawala ang buhay ko. Ngunit nagkaroon din ako ng isang set ng sword techniques sa ilalim ng mapalad na pagkakataon, at ang set na iyon ng sword techniques ay hindi pa nalalampasan ng sinuman. Ngayon na nakabalik ka mula doon, dapat mong kayanin ang aking pinakamalakas na espada, tama. Mabilis na hinimok ni Older Luo ang master na tumakas, dahil ang kalaban ay ang pinakamalakas na bagong dating ng Divine Sword Sect sa Nourish Spirit Realm sa ikawalong ranggo, malayo sa abot ng kanyang Concentrating Realm. Kahit sa aking pinakamagandang kalagayan, hindi ko ito kayang hawakan. Ngunit ngumiti lang si Luo Qingchen at lumingon upang harapin ang kalaban, iwan mo sa akin. Bago niya matapos magsalita, nagsimula ng magtipon ng apoy sa kanyang kamay. Ang Sword Fanatic, na nagalit sa kanyang kawalang kaalaman at pagmamayabang, agad na sumabog sa galit. Isang simpleng apoy ang nang-ahas na hamunin ang aking napakalakas na espada. Dragon Sword of Deadly Intent. Ngunit malamig na tumawa si Luo Qingchen, Raging Fire Heaven Decree. At ang kanyang asul na espada ay agad na nadurog ng isang phoenix na gawa sa apoy. Agad, nilamon si Sword Maniac ng napakataas na fireworks, na nag-iwan sa lahat ng naruroon sa pagkamangha. Sa isang iglap, nasunog si Sword Maniac hanggang sa kanyang panloob na damit lamang. Tiningnan ni Luo Qingchen ang tinatawag na Sword Maniac na nakahiga sa lupa at malamig na sinabi, paano ka naglakas loob na magpakitang gilas kung saan hindi kailangan? Halos mabali ang panga ni Older Lu sa pagkabigla. Master, anong uri ng pagkakataon ang nangyari sa iyo upang bumuti ng napakabilis? Biglang, nagkaroon ng ingay sa likod niya. Sino ang pumatay sa aking disipulo? Ang dumating ay walang iba kundi si Tang Zong, ang Chief Elder ng Divine Sword Sect's Half-Step Divine Realm.
Muling nagulat si Older Lu. Takbo! Namatay ang matandang master sa kamay ng kanyang espada. Nakikinig si Luo Qingchen at galit na tumingin, ikaw, kalbo, ang pumatay sa aking master. Agad na naghanda si Tang Zong na kunin ang kanyang espada. Sino ang nagbigay sa iyo ng tapang na hamunin ako? Noon, biglang lumutang ang isang apoy sa harap ng mata ni Tang Zong. Hindi niya masyadong pinansin, ngunit sa susunod na segundo, ang kumakalat na apoy ay nilamon na si Tang Zong. Nagulat si Tang Zong. Paano makakawala ang isang tao sa Nourish Spirit Realm ng kapangyarihan ng Divine Realm? Mamatay ka, kalbo. Puntahan mo ang impyerno at humingi ng tawad sa aking master. Biglang, kinuha ni Tang Zong ang isang mahabang sibat mula sa kung saan, binasag ang apoy sa isang iglap at tinamaan ang dibdib ni Luo Qingchen sa isang pagsabog ng enerhiya sa susunod na segundo. Sa pagkakita kay Luo Qingchen na nakahiga sa lupa, may mayabang na tingin sa mukha si Tang Zong. Inakala mo bang sa mahabang espada lang ako magaling? Sa totoo lang, magaling din ako sa mahabang sibat, at gawa ito sa di matitinag na Diamond Rock. Ang adamantium chest armor ng master mo ay tinusok ng aking rock spear at naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Sa galit, nagpumiglas si Luo Qingchen na bumangon at muling ginamit ang Burning Heaven Decision, ngunit ginamit ni Tang Zong ang kanyang sword energy upang palayasin ang apoy. Kasabay nito, umaatake gamit ang baril, walang epekto ang nagngangalit na apoy. Habang tila hindi mapipigilan ang pag-atake, sa kritikal na sandali, isang kuko ng guya ang nahulog mula sa langit, at sa susunod na segundo, hinarangan nito ang mahabang baril gamit ang mga sungay nito. Agad na nagkapira-piraso ang di umano'y di matitinag na baril. Umalis ka, baka. Tulala si Tang Zong sa nakita, at pagkatapos ay taktikal siyang umatras upang lumikha ng distansya. Ang batang Toro ay nangangati na lumaban. Orihinal, gusto nitong mamuhay sa piling ng tao bilang isang ordinaryong guya, ngunit sa halip ay pagtanggi lamang ang natanggap nito. Tama na ang pagpapanggap. Ako ay isang King Realm na demonyo, at ipinapakita ko ang aking mga alas ngayon. Sa isang iglap, ang batang Toro ay naging isang napakalaking halimaw. Lumuhod si Tang Zong. Daddy Demonyo, pakiusap huwag mo akong kainin. Kung gusto mong kumain ng isang tao, kainin mo ang aking disipulo. Habang nagmamakaawa siya, lihim na sinunog ni Tang Zong ang kanyang buhay mula sa likod at ibinuhos ang kanyang spiritual power sa isang balaraw.
Sinamantala ang pagkakataon habang distracted ang malaking toro, nagpakawala siya ng isang King Realm Strike sa isang iglap. Nasiyahan si Tang Zong sa kanyang tusong plano, na ipinagpalit ang kanyang buhay para sa buong lakas na suntok na ito. Ang maliit na talam ay magiging isang hindi mapaghihiwalay na punto ng kapangyarihan laban sa gayong napakalaking katawan. Kahit ang Black Thunderbolt Python ng King Realm ay hindi makakaya ang galaw na ito. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na ang isang simpleng pagbahing lamang mula sa batang toro ay makakapagpa-electrocust kay Tang Zong ng matindi. Sa sandaling ito, tila hindi napansin ng batang toro na nakapatay ito ng isang tao, ngunit ang mga nanunood ay lahat ay natigilan. Ito ay isang Divine Realm expert na halos napawi ang kanilang sekta, ngunit pinatay siya ng batang toro ng napakadali. Habang ibinalik ng Black Thunderbolt Python ang atensyon nito sa kanila, natulala ito nang makita ang lahat ng nasa paligid nito na nasunog. Lahat ng merienda na abot kamay ay nasira. Napagtanto ng Patriarch mula sa Nine Deaths and One Life Realm na matalino na ipinaalis ang maliit na itim na toro. Bagaman isang maliit na demonyo lamang ito sa King Realm, ang depensa nito ay hindi matatalo. Maliban kung sila ay mas mataas na antas o may bentahe sa lahi, hindi nila kayang basagin ang depensa nito. Paano magkakaroon ng sinuman sa Divine Sword Sect na kayang talunin ang batang toro? Magpapahinga na lang ako at babasahin ang aking nobela. Sa sandaling ito, bumagsak si Luo Qingchen sa lupa ng may malakas na tunog. Napakabuti ng Patriarch sa akin. Akala ko dati ay ordinaryong alaga lang siya, ngunit hindi ko inaasahan na siya ay isang mahusay na mandirigma. Sa pagkakita nito, ang natitirang mga disipulo ng Divine Sword Sect ay nagkalat sa lahat ng direksyon. Sa gitna ng pagdiriwang para sa kaligtasan ng Forget Immortal Sect, bumagsak si Older Lu sa lupa, pagod na pagod at nauubusan na ng halos siyamnapung porsyento ng kanyang buhay, at tila hindi na siya mabubuhay ng kalahating oras pa. Sa sandaling iyon, ipinaalala sa kanya ni Little Black, wala ka bang Jade Spring Divine Brew? Bigyan mo lang siya ng isang sipsip. Seryosong kinuha ni Older Lu ang Jade Spring Divine Brew, alam kung gaano ito kapresyoso at ayaw itong sayangin sa isang namamatay na matanda, na inilalaan ito para sa mas batang henerasyon sa halip. Ngunit sa susunod na sandali, kumuha si Luo Qingchen ng isang malaking banga nito, at si Older Lu, na nasa bingit ng kamatayan, ay nagulat. Hindi siya makapaniwala sa nakikita niya, at inakala niyang nananaginip siya o patay na. Isinantabi ang kanyang sariling imahe, dinilaan ni Older Lu ang lupa upang lasapin ang natapon na Jade Spring Divine Brew. Sa pagkakita nito, medyo nahiya si Luo Qingchen, sinabing hindi na kailangan, dahil ang Patriarch ay mayroong isang buong lawa nito.
Humalaklak si Little Black, sinasabing hindi pa siya nakakita ng gayong ignorante. Hindi makapaniwala si Older Lu sa kanyang mga mata, iniisip na nananaginip siya o namatay na. Sa pagkakita nito, ipinatawag ni Luo Qinchen ang kanyang Tairiyang God Battle Garb, at sinabing isa lamang si Little Bull sa pinakaordinaryong libu-libong halimaw na hayop ng Patriarch. Maniwala ka na ba ngayon? Ang worldview ni Older Lu, na binuo sa loob ng sampu-sampung libong taon, ay agad na bumagsak, at nagsimula siyang lumunok ng Jade Spring Divine Brew ng malalaking lagok. Sa pamana ng Patriarch, sa wakas ay muling babangon ng Forget Immortal Sect, at sa pagkakataong ito ay nanumpa silang pupuksain ang Divine Sword Sect ng tuluyan. Sa sandaling ito, sa wakas ay nalaala ng Divine Sword Sect ang takot na dominahin ng Forget Immortal Sect sampung libong taon na ang nakalipas. Ang Black Thunderbull Python at ang Tairiyang Shen Body ay nasa isang kaguluhan ng pagpatay. Gayunpaman, isang lalaki sa bulwagan ng Divine Sword Sect ang ganap na kalmado. Ang lalaking ito ay si Sect Master Jian Wumang. Lumabas na matagal na siyang inalisan ng kanyang katawan ng isang misteryosong puwersa, at ang puwersang ito ay nagpadala din ng isang tao upang nakawin ang Soul Devouring Bead. Ang pag-atake na ito sa Forget Immortal Sect ay pinukaw din niya. Sa sandaling ito, ganap nang naging isang puppet si Jian Wumang. Ang mga disipulo ng Divine Sword Sect ay labis na natuwa nang makita muling lumabas ang Sect Master, ngunit mabilis nilang napagtanto na kahit ang Sect Master ay hindi sapat na malakas upang harapin ang Black Thunderbull Python, lalo pa at kakagaling lang niya mula sa malubhang sakit isang buwan na ang nakalipas. Agad nilang hiniling sa Sect Master na pamunuan ang lahat upang tumakas, dahil, sa huli, hanggat may mga nakaligtas, ang mga berdeng burol ay hindi natatakot sa panggatong. Maaari silang bumalik upang atakihin ang Forget Immortal Sect pagkatapos na muling itayo ang kanilang sekta.